The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Good morning, Ted. Of course, good morning, Cha, sa ating mga taga-subaybay din. Labor Day ngayon, holiday. Pero of course, hindi tumitigil ang ating paglilingkod sa kapwa because we're here to serve the people. And of course, ang ating ultimate goal dito sa Daily Brad is to serve God. Nasa series po tayo ng uh, mga mirakulong pagpapagaling ni Jesus. Nagpapagaling siya ng may mga karamdaman. Uh, yung unang ating pinag-usapan, nung inimbitahan niya yung babae na lumapit sa kanya. Then kahapon po, maganda rin yung naging kwento natin sa miraculous healing po ni Jesus doon sa mga tao na nangangailangan sa kanya. May isa na naman akong kwento ng healing. Ang kwento rito, uh, ilang araw yung lumipas, bumalik si Jesus sa Capernaum. It's a beautiful place po sa Holy Land. I've been here sa place na to where this happened sa Capernaum. And agad kumalat yung mga balita na nandun si Jesus, yung miracle working uh, carpenter nga na tinatawag nilang Messiah. Kaya napakaraming tao yung nagtipon-tipon and um, they believe dun sa bahay mismo to ni Pedro. Okay? So doon sa tinutuluyan niya na lugar, ang dami ng datingan ng tao hanggang wala na pong lugar. Kahit sa labas man ng bakuran, ng pintuan, at patuloy po nangaral si Jesus ng salita ng Diyos. Now, nagulat na lang yung mga tao dahil uh, habang siya'y nangangaral, may mga taong dumating kasama yung isang paralitikong nakahiga sa isang higaan, buhat-buhat ng apat na lalaki. At dahil sa dami ng tao, hindi po makalapit tong uh, apat na dabarkads na tong paralitiko. Kaya ang ginawa nila, very uh, resourceful tong apat na kaibigan, binutas nila yung bubong. Now, hindi tayo makarelate ngayon dahil ang mga bubong natin, mga yero and all, iba po nung panahon na yon, yung mga bubong patag po. Actually, yung mga bubungan nun ay pahingahan din nila pagka nagsisiesta sila, pag paggabi na. So, mga flat po yung mga bubong nung panahon na yon. Binutas to ng apat na kaibigan at ibinaba yung paralitikong nakahiga na kaibigan nila dun sa mismong spot kung nasan si Jesus. Okay, sana lahat, ano? Sana all lahat may ganitong kaibigan, ano? Yung sila ay convinced na si Jesus lamang ang solusyon sa problema ng kaibigan nila. It's not a question of gagaling ba yung kaibigan nila o hindi. No, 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 no. Mailapit lang namin to kay Jesus. Solve na problema na tong kaibigan namin. Tanong, may mga kaibigan ba tayong ganyan? Yung hindi ka inilalayo sa Diyos, inilalapit ka. Kung may mga kaibigan ka nilalayo sa Diyos, tinuturuan ka magbisyo, magloko, manira ng kapwa, uh, uh, maging suwail sa magulang, naku, layuan mo na po yung mga barkadang ganyan. Humanap ka ng mga barkada na i-challenge yung iyong pananampalataya at talagang ilalapit ka sa Diyos. Anyway, meron ito din mga kaibigan na to at all costs, willing silang gumastos, willing silang gawin ng lahat kasi po, paparepair nila yung bubong na yon. Basta mailapit lang nila yung kanilang uh, kaibigan kay Jesus. At sa Marcos two five, ito po yung sabi, nang makita ni Jesus ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, "Anak, pinatawad na ang iyong mga kasalanan." Wow! Medyo nawirduhan lang yung mga nakapaligid sa kanya, no? Saka yung mga tao nakaka-witness ng pangyayari. Bakit pinapatawad mo yung tao? Hello, palakarin mo, huwag mong patawarin. Kaya inas- inakusahan siya ng mga religious leaders na isa siyang blasphemer. Masama siyang tao, bakit niya ginagamit yung Diyos, okay, yung kapangyarihan ng Diyos, na kaya rin niyang gawin. Dahil Diyos lamang ang nakakapagpatawad sa kasalanan. Anyway, para matanggal ni argumento sa isipan nila, sinabi ni Jesus, ano mas madali? Sabihin ko rito sa lumpo na to na lumakad ka or mag uh, or patawad, pinapatawad kita sa iyong mga kasalanan. And of course, ang answer doon is, mas madaling sabihin, o pinapatawad na kita sa kasalanan mo kasi wala namang kailangang uh, gawin doon, words lang. Pero sabi ni Jesus, para malaman nyo na ako at ang Diyos ay iisa at kaya magpatawad ng kasalanan, sinabi niya sa lalaki, ngayon din, tumayo ka at lumakad ka. Wala niyo na nangyari. Nakatayo po yung paralitiko sa harapan nila lahat at binitbit yung kanyang uh, uh, inihigaan at nagpuri sila sa Diyos. Pinatunayan lamang ni Jesus na siya ay isa ring Diyos. At pinatunayan ni Jesus na more than the physical healing, what we need po is the healing of the soul, the forgiveness of our sin.
Yan po ang uh, pagtatapos ng uh, ating pong aral this morning mula po kay Brad Jeff, and uh, dahil nga po sa ito po ay recorded because uh, Jeb, uh, because uh, Brad Jeff is uh, on a mission. Alright, so we pray para po sa kanya pong safety at ng kanyang mga kasama sa kanilang pagmimisyon. Mahal na Panginoon, patuloy niyo po kaming gabayan dito po sa aming pakikinig ng magandang balita na nanggagaling po sa inyo sa pamamagitan po ni Brad Jeff Eliscopides. Lord, alagaan niyo po ang lahat ng aming tagapakinig, lalo na ang mga uring manggagawa sa araw na ito ng paggawa. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Amen. So, Brad Jeff,
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.